Siya nga pala mga kalupit, may kwento ko sa inyo. Bago ko kalasin ang aking kadena sa puno, meron akong nakita ang kakaibang mata. Akalain ko po ay kuwagaw, pero mulat na mulat po sa akin ang kanyang mata, pati ang kanyang tengay naninirek sa pagtitig sa akin. Hindi ko maipaliwanag kung siya ay ibon o pusa o kuwagaw. Nung lumingos po siya, nakita ko ang bigote niyang puti. Kaya ko lang nalaman na siya pala ay pusang gala. Anak ng pusang gala. Pagala-gala ka. Muntik mo na akong nahalindulat sa pagkakalas ko ng kadena at mulat na mulat ang mata mo't bilog na bilog. Pusang gala ka pala. Lupit!